O, pag makapal ang balat mo, makikita mo yung buto na, yung pisngi na ng buto. Ibig sabihin, makapal yung balat mo. Yan.
Welcome to The Wandering Farmer.
Subscribe to our channel. Please like and share. Paki-press na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aming mga bagong video. Salamat po! God bless!
Our feature today.
Oh? No? Okay, narito po ang tamang pagbalat ng santol, no? No, mga kasaka. Ayan. So, mag-umpisa ka dito sa taas. Ayan, pabilog. Ayan. Kung gusto mong manipis lang, pwede para hindi naman maubos agad. Kung ayaw mo ng ano, makapal. Ayan. So, ayan. Ayan, ganyan yan. So, dapat walang putol yan. Kasi pag yan naputol, ibig sabihin maasim. So, yan, pag dire-diretso, yan, matamis po yan. Yan. Ay, naputol, maasim po yan. So, ipagpapatuloy natin mga kabayan. So, yan. So, pag makapal ang balat mo, makikita mo yung buto na, yung pisngi na ng buto. Ibig sabihin, makapal yung balat mo. Yan. So, pwedeng dahan-dahan para hindi masyadong makapal, para makain mo rin yung pisngi nung tinatawag nating santol. Pwede nyo mag-ilagay dyan sa comment section kung ano ang English ng santol at ilan ang average ng buto sa isang santol. So pagkatapos siyang balatan, pwede nyo siyang tadtarin para hindi mahirap kainin yung pisngi ng santol.
Okay.
At paalala po, huwag po natin kakainin ang buto ng santol. Eh baka tumubo yan sa loob ng tiyan nyo, magkakaroon kayo ng puno ng santol sa loob ng tiyan nyo. Joke. Baka po kasi matsok kayo at higit sa lahat, baka hindi po kayo matunawan. So yan.
Okay.
Chop-chop nyo ng ganyan. Yan. Ingat lang para hindi masama yung daliri nyo. Yan ang pagbabalat ng santol. Pwede mo siyang isawsaw sa asin, sa bagoong, o sa suka. Depende po kung anong gusto nyo. So ito yan, ang santol kanina. Ito na siya ngayon. Bilog ba ang santol? Ilan ang buto ng santol? Anong gusto mo sa santol? Maasim o matamis? Ano ang gusto mo sa sawsawan ng santol? Suka, bagoong, asin. So tara, let's go santol!